Isa ang La Union sa mga lugar na nasasangkot sa usapin ng umano'y anomalya sa mga flood control project. Nagtungo kami rito upang silipin ang ilan sa mga proyekto sa iba't ibang lungsod at barangay. At ito ang aming natuklasan.
Sumobra po yung tubig. Halos maabutan na ng tubig yung tulay. Kung tutuusin, mas maganda na masundan po yung bagong diking, yung ginawang pa ngayon, flood control. Kung ganyan lahat, siguro hindi umabot sa amin. Yan o, pinasukan yung, alam yung bahay, yung building dyan. Yan na po. Wala na po yung old na kwan dyan, na riprap. Talagang linampasan po ng tubig.
Sa barangay Sablot, Banlawan City, La Union, makikita rito ang flood control project na may lawak na kabuuang 483 meters. Ayon sa project engineer na nakausap namin, itinayo ito upang mapigilan ang patuloy na pagguho ng mga river banks ng ilog. Dagdag pa ng engineer, hindi diretso ang flood control structure dahil hanggang doon lamang ang sakop ng proposed project at hindi nakabilang ang bahagi na natitibag na riverbanks sa barangay Sablot. Ayon naman sa mga residente, bago pa man maitayo ang proyekto, riprap lamang ang nagsisilbing harang sa tubig. Kaya tuwing bumubuhos ang malakas na ulan, umaapaw ang ilog at umaabot hanggang sa kanilang mga bahay. Ngunit mula nang matapos ang flood control, malaki ang ipinagbago. Noong bagyong Emong Pangaraw, nagtungo pa raw sila sa tulay upang silipin kung aapaw ang tubig. Sa kabutihang palad, hindi na sila nakaranas ng pagbaha.
Di na kami binabaha rito ngayon. Katulad nung nakaraang bagyo, dapat babaha, alam namin babahain kami sa lakas ng ulan. Pero hindi naman kami inabot sa awa ng Diyos. Pati mga palaya namin doon dati, baha yun. Sa ngayon, hindi naman inano, nabaha.
Dahil po sa flood.
Oo, sa flood control na yan. Dapat nga yan matapos eh. Pati ito mataasan eh. Pag ito nataasan, mas safety na kami.
Isa pa sa aming pinuntahan ay ang flood control project sa Barangay Ribsuan, Naguilian, La Union. Makikita rito ang istrukturang may habang 602 meters at nagkakahalagang budget na 115 milyon. Ayon sa project engineer na si Engineer Soriano, itinayo ito dahil sa patuloy na pagguho ng pangpang at pag-apaw ng ilog na matagal ng problema ng mga residente. Ibinahagi ng ilan sa kanila na dati tuwing may bagyo, lubog sa baha ang kanilang mga bahay.
Bumabaha hanggang doon sa pag lalaki yung ilog. Lalo na kung bumabagyo.
Maganda naman yung nilagay nila dyan. Walang problema kasi hanggang doon sa baba yan eh. Yung mga bahay doon sa baba, tubig lahat yan. Nandun lahat sila sa barangay hall. Pero nung meron na yung flood control na yan, hindi na yan makukuha ng tubig. Kaya okay naman yung ginawa nila dyan.
Ngayon, sa tulong ng proyekto, ligtas na sila sa pagbaha.
Gayon na lamang ang pasasalamat ng mga residente sa maayos na pagkakatayo ng flood control project. May sapat na budget, maayos ang disenyo, at tunay na nakakatulong laban sa panganib ng baha. Kung nagagawa ito ng ilan ng maayos at tapat, bakit nga ba may mga proyektong nauuna pa ang pansariling interes bago ang kapakanan ng mga taong tunay na nangangailangan?